Bato-bato sa langit ang tamaan. Guilty! <laughs> So what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Mga bagay na dapat mong tandaan kapag nakikipag-LDR ka sa mga AFAM. Bali, hindi lang siya sa AFAM, relevant din siya sa magjowa na LDR and yung kapag first time mong makipag-LDR. So, check it out!
Seconds later.
Ayun, let's start. Number one is, dapat ano ha, ito yung mga bagay na ayon sa aking experience, I know na kapag nasa LDR ka is medyo mahirap siya, lalong-lalo na kapag, ano ka, kapag first time mo pang makipag-LDR. Kaya, isi-share ko sa inyo yung video na to kasi nga, naranasan ko din ng LDR. Number one is, huwag kayong makipag-usap sa ka-LDR mo o sa jowa mo na nasa ibang bansa oras-oras. Bakit ha? Bakit hindi ka pwedeng makipag-usap sa kanya oras-oras? Kasi nga, girl, kapag palagi na lang kayong nag-uusap halos 24 hours, magkakasawaan at magkakasawaan talaga kayong dalawa. Nako, sinasabi ko sa inyo mga pips ha. <laughs> Lalong-lalo na sa mga babae, syempre yung mga babae is, kapag nasa LDR is ano yan, halos oras-oras chine-check yung mga <laughs> halos oras-oras chine-check yung mga jowa nila. Number two is hindi ka patient. Hindi ka pwedeng makipag-LDR kapag hindi ka patient. Yung hindi ka patient, nakumatic girl, use your common sense. Yung hindi mo kayang mag-antay, gusto mo, kakaalis pa lang ha, yung for example, yung jowa mo nasa ibang bansa, kakaalis pa lang ng jowa mo girl, tapos tatanungin mo na kung kailan siya babalik. <laughs> Kailangan talaga ng patience, lalong-lalo na sa mga AFAM kasi hindi naman sila makakapag-travel talaga kapag sa ganitong sitwasyon ngayon. Pagramdam mo naman talaga na serious na talaga yung AFAM mo, na yung parang sinishare na niya sa'yo. Pag ganyan, intindihin nyo na lang and be patient lang talaga sa pag-aantay ng ka-LDR mo. Number 3 is, ito yung pinakamalupit <laughs> na bagay na dapat mong i-overcome kapag nakikipag-LDR ka sa mga AFAM is kasinungalingan. Hindi lang ang mga AFAM or ang mga lalaki yung nagsisinungaling ha, pati yung mga babae. Hindi ko naman nilalahat, ay hindi naman talaga ako ganyan dahil char! <laughs> <laughs> Binida ang sarili. Yung kasinungaling, dapat mo din siyang i-overcome. Dapat mo pagkatiwalaan yung ka-LDR mo, girl. Kasi kapag mo yun naman na may mga plano na kayong dalawa sa buhay, mga gagawin nyo kapag nagkita na kayong dalawa or kapag nagkita na kayo ulit or yung ka-afam mo na nakapunta na siya ng Pinas and magkikita kayo ulit, sigurado na yan, girl, kapag pinramis na niya sa'yo na pagbalik niya is going to process your paper, sigurado, sigurado na yan, girl, na dadalhin ka na ni Afam doon sa country niya. Doon na tayo sa number 4 is, naku, maraming matatamaan ito. <laughs> Bato-bato sa langit ang tamaan. Guilty. <laughs> Number 4 is sobrang selosa. I know, palagi kong sinasabi sa vlog ko, ha, na normal lang talaga yung pagiging selosa. Pero kapag sobra-sobra na yung pagiging selosa mo, girl, is toxic na siya. Toxic ba siya? Parang ano na siya, parang hindi na siya maganda sa isang relasyon kasi yung pagsiselos mo is yung kahit maliit na bagay is pinagsesilosan mo. Hindi siya maganda. Sinasabi ko sa inyo mga pips ha, yung parang i-control nyo din yung mga sarili nyo, lalong-lalo na kapag afam yung partner nyo. I know na normal lang na magselos. Pero pag afam kasi, hindi, yung parang sa mga afam kasi, hindi, yung selos na words, <laughs> yung selos na words sa kanila is, hindi siya masyadong seryoso. Hindi naman, I know sa experience ko na, hindi naman, kasi hindi naman talaga seloso si Banana. Yung selos kasi na word sa mga afam is parang normal lang sa kanila. Kaya ikaw, masyado kang selosa. Kailangan mo din siyang bawas-bawasan, girl, para hindi ka iwan ng ka-LDR mong afam. Char. Doon na tayo sa number 5. Bilisan na natin. <laughs> Number 5 is, hindi ka pwede makipag-LDR kapag ganito ka or kapag hindi mo na-overcome yung bagay na to, is hindi ka pwedeng makipag-LDR. Yung paladuda. Naku, yung pagdududa mo, girl, is... Pero sa ano ha, sa LDR kasi, trust and communication is the key. Yun yung pinaka-importante talaga kapag nakikipag-LDR kayo sa mga partner nyo. Lalong-lalo na sa mga afam ha, kapag paladuda. <laughs> Kapag ganyan ka klaseng babae, and yung afam mo is parang nakaka-turn off siya na kasi wala kang tiwala sa kanya. Yung afam mo na ano na ha, na seryoso, hindi yung mga afam mo na malilibog or mga fuckboy, hindi yung ganon. Number 6 na tayo is wala ka pang experience about the struggles and difficulties sa isang relasyon. Ito yung struggles and difficulties sa isang relasyon na kapag meron kayong misunderstanding and Pag sa Pinoy, di ba? Pinapatayan mo agad ng phone. <laughs> Pero pag sa mga afam kasi, gusto nila na expressive ka sa nararamdaman mo. Kapag pinatayan mo siya ng phone, parang ma-hurt siya or ano ba tawag? Madi-disappoint siya, ba't mo siya pinatayan ng phone or ma-offend siya? Kasi hindi ganyan yung mga afam. Gusto nila, I know na mayroong mga afam na hindi sila masyado expressive sa kanilang mga feelings. Pero kadalasan talaga is ano sila, expressive sila sa nararamdaman nila. <laughs> So, those are the things, mga pips, na dapat mong tandaan kapag nakikipag-LDR ka sa mga afam. I hope you give thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap at magsasabi?